Ayan, mga kachaps, balik tayo sa reality. Ang init. Grabe. Napakainit. So bumalik na nga tayo galing bakasyon. Ito. Napakainit. <laughs> Ano, may makita ka naglalakad? Wala. Lahat mga nakakotse. Kasi mainit. Diba? So, tapos na tayo mag-report. Uwi na tayo. Waiting tayo ng tawag. Tapos tayo waiting tawag. Hindi natin alam kung may sahod. Kasi no work, no pay. Ganun dito sa Saudi Arabia, no work, no pay. Pero yung kasama kong isa na natanggal din. May sahod siya. Actually, basic ang sinasahod niya. Wala. Hindi natin alam. 15, 14, 15, 16, 17, 15 days. Kung magkano masahod natin sa 15 days. O kung may sasahurin tayo sa 15 days. Dahil wala tayong site, wala tayong project. So anyway, ganun talaga. Hindi katulad dati na pag dumarating tayo, report na lang tayo sa site natin. Ngayon wala. Waiting tayo. Anyway, maging office tayo sana. Sa office. Hindi ako mag-supervisor. Sakit sa ulo. Naranasan ko na isang taon ng supervisor. Asya, mga kachaps, hanggang dito na lang muna tayo at mainit.